Hello guys! Andito ako ngayon sa pinapagawa nating munting bahay. Update ko lang kayo kung ano na itsura. Tingnan natin. Guys, so, nabubunga na na. Kulang na lang ay gutter. Siguro by next week, may gutter na siya. And then, after that, finishing na ang mangyayari. Ayan. Ayan na siya. Ito, nag-additional ng room. Kwarto. Kwarto. Yung tinitibag na yun. Kwarto yan. Ayan, nagbububong. Bububong pa sila. Ayan na itsura ng ating munting bahay. Medyo mabigat-bigat pa ang gastusin. Pero unti-unti matatapos din. Ayan si Tatay Joel. Ayan siya. Pinapasukat ko kasi yung sa gutter. Kung saan aabutin. Sa alulod. Sa alulod. Ang dami nagsasabi ang cute ng bahay ko. Kami lang nag-design yan <laughs> ng asawa ko. Ako lang nag-design kung ano yung ano namin gusto. Ayan. Ayan siya. At ayun yung driver ko. Kaway-kaway ka naman dyan, Joshua! <laughs> Ayan ang nagda-drive sa akin. Nag-drive. Ngayon. Dahil wala tayong driver. Kumuha tayo ng driver. Ayan. <laughs> Panoorin mo. Support mo naman ako. At nakakatawa, malalaki na yung mga nyog, mahagoni, mahogany nyog. At ngayon, nagpapatanim tayo kay Kuya Anthony ng, tingnan natin. Ng lans, ano Kuya Anthony, tatanim mo dyan, lansones? May lansones. Ayan. Kukunin ko yung lansones. Pinakabit ko ulit yung yero dito kasi tinakpan ito ng ano eh. May tinakpan siya na yero dati na dineliver tsaka mga tu- tubular. Ngayon pinabalik ko. Ito, Indian mango, lansones, uh, dalandan. May mga tanim na rin kami dito ng um, tawag na to, uh, rambutan. At ito, may mga tanim na kamote. Nagtanim ng kamote. Ayan, sa puro kamote siya. Tapos ito, uh, may sili, kamote, at ito ay tinanim ng lemongrass. Ayan. Ang ganda na, oh. Nilinis. Ayan, oh. Ganyan siya. Bahay na bahay na. Kaunti na lang, yari na yung aming bahay.
Ayan. Kuya Anthony, may mga sili rin dito oh, sa ilalim. Oo, nakakatuwa. Katagalan na to, mag-harvest ka na. Ilang buwan na lang. Ayan, may lemongrass. Ayan oh, ang dami palang lemongrass dito eh.
Oh, yun nga.
Pag nagdala si, tat si Tatay Jesus ng ano, ng tawag na to, ng manok, tinola nyo agad. <laughs> Ayan. Tatanim namin to, itong ano kasi dito malilim. Kailangan daw sa malilim tong ano, tong kwan, lansones. Ayan, si Kuya Anthony na masipag. Malambagaan naman yung kamay niya sa halaman, kaya diyan ko pinatanim. Ng pinag-ulingan para daw malamig, no kuya, no?
Oo.
Uy, mabuhay ka. Ayan. Ba?
Sirain lang natin ito, ma'am.
Oo, sige, sirain mo na. Para ano, di na maano yung ugat.
Mm-mm.
Di masira. Mura lang naman yan. Uling, ano rin yan eh. Uling din yan eh.
Yung pinag-anon, ma'am.
Oo.
Maganda kasi ito sa halaman din eh.
Malamig, no?
Mm-mm.
Tapos bibili ako ng ano, ng kwan. Ayan oh. Oh, yehey.
Mabuhay ka ha.
Mabuhay ka. Para maging ano ka namin, pakinabangan ka namin balang araw. After five years, ten years? <gasps> Diba?
Pag grafted to, ma'am, mabilis na po ito mamunga eh. Pag grafted.
Oh, hindi siya grafted eh.
Kasi yung tinanim ko dun sa dati kong binabantayan mo, puro ano yun eh, puro grafted. Wala ma'am.
Grafted. Lansones, mabuhay ka ha. Para maging ano ka namin. Mapakinabangan ka namin. Yan. Didilig-diligan naman siya. Siya naman ay dalandan.
Dalandan.
Kunin ko yung dalandan. Ito ang
Gagamitin ko pa.
kalamansi. Ay, ito dalandan pala. Sorry. Dalandan. Magkadikit sila, kuya. Pwede ba yan?
O, pwede mo. Yan, yan nga kailangan sa ano eh, lansones. Kailangan siya ng puno eh.
Kadikit? Okay lang?
Opo, ma'am.
Tatanim na yung ating dalandan.
Yan, nasisira kaya ito.
Yeah. Kailangan yung ugat yan. Di maano eh, di ba?
Kailangan buo kasi ito mapakuan dyan.
Mabuhay ka. Huwag kang magtatampo ha.
Ito, tatampo, ililipat ka lang.
Huwag kang magtatampo. Nililipat ka lang sa mas malaki. Hindi, mabubuhay yan, kuya, kasi maraming ugat.
Buhay ito. Oo, buhay ito, ma'am.
Na.
Buhay na buhay ito.
Hmm. Ay, malanggam oh. Okay lang yan.
Okay lang yun.
Yan. Tapos diligin mo mamaya, kuya.
Mm. Ay, pag umulan mamaya, ma'am, hindi ko didiligan to.
Mm-mm. Ayan.
Bukas maaga madamuhan ko to rito.
Ayan.
Okay na. Ito, ma'am, magamit na to, ma'am.
Yehey. Yehey.